Nagliyab ang isang motorsiklo sa Davao de Oro. Nadamay ang sakay nitong bata nang mabuhusan siya ng gasolina.
Jesus Lord. Jesus Lord.
Tubig apid! Tubig! Hagulgol ng isang bata ang bumulabog sa mga nasa New Bataan, Davao de Oro kanina alas dos ng hapon. Kasamang nasunog ang bata na magliyab ang motorsiklo sa di kalayuan. Tulong-tulong ang mga residente sa pagsaboy ng tubig para masagip ang bata. Ayon sa New Bataan M D R R M O, bago ang insidente, nakasakay sa motorsiklo ang bata kasama kanyang ama at isang kapatid. Nasa kabilang motorsiklo naman ang ina at isa pa nilang anak. Pauwi noon ang mag-anak mula sa bakasyon sa Mati City, Davao Oriental. Base sa investigasyon, habang nasa daan, umaapoy na ang motorsiklong minamaneho ng ama. Pero pagdating sa barangay Camanlangan, natumba ang motor. Nagpapagaling ngayon ang bata sa ospital.
Assessment sa atoang uh, M D R R personnel responder namo, ma'am, uh, nagkakuan siya og kanang second degree burn sa iyahang nawong ug sa lawas.
Patuloy ang investigasyon sa insidente.